Alagaan at iingatan ka. Kasi ang sarap magmahal.
Hello, mga ka pretyyy! Hi, mga ka pretty! Welcome to Pretty Angel here! Dito ulit yung Pretty Angel. Today, maglilinis tayo. Ito yun naman ang kalat-kalat ng kwarto ko. Ay, kwarto! Kwarto ko. Tapos kwarto rin ng mga kapatid ko. Tara. Papakita ko muna sa inyo. Yan. Yan o. Yan o. Tingnan mo. Ayan o. Tuwalya ko. Yan. Tapos yun o. You know, you know, you know, you know. Yun naman napakakalat. Hindi pa nakikita. Tapos mga niyo ko linis. Yun guys, tapos na tayo mag-clean. Ay, di pa tapos. Yan. Pero, yun o, clear na clear na siya, oh. Wala nang foam, wala na ano, diba? Ito na lang yung kailangan natin at kailangan natin linis. Walisan. Ganun. Tapos yan, oh. Ito yung sa taas na yan, lilinisin natin yan. Pati mga balbag na yan, lilinisin natin yan. Lahat, samahan niyo na ako. Mas clear siya. Yan o. Yan. Yan. Nawalisan ko na rin pala. Yan. Yun na lang at hindi pa. Kunin muna natin to. Samahan niyo muna ako. Ilagay ulit dito. Yan o. Go. Yan guys, tapos na tayo mag-linis. Tingnan mo. Ito yung kinalabasan. Yung wire na. <laughs> Ayan, hindi ko pala ginalaw yan kasi sabi ni ate, wag na daw. Tinulungan na rin pala ako ng ate ko maglinis. Yan. Hindi na nga sila naglalaro.
Dito, takbo ka na. Dito ka, dali.
Habulin mo siya. Yun lang.
Yan ang mga ka-pretty.